Welcome back mga boss, at may ginagawa tayong H D T. Ayan. Ah, naka-on na yan kasi papakita ko sa inyo yung problema. Pag ginalaw tong volume, may speaker na. Ayan o. Yan, kumakaluskos na lang. Halos wala nang sounds. Kailangan laruin mo pa to ang volume. O itong board. So kailangan itaktak pa yung ano. Yan, bago magka-sounds, ilipat nga natin sa kabilang ano. Baba muna natin volume. Sa kabilang linya. Kasi yun ang problema niya eh. Kumakaluskos yung tunog. Ah, yung kabila. Galang. So yung kabila naman mga boss, nakababa na yung volume, may sounds. Tapos hindi rin nagbabago yung tunog oh. Iwan ko lang dito kung ano. Gumagana pa tong ano, pero ito wala na. So ang <clears throat> ang magiging ano natin, patay muna natin. Ang magiging game plan natin dito sa amplifier na to, i-recondition natin. So paano ba yun? Pag recondition kasi lahat ng potentiometer papalitan mo na para wala ka nang isipin. Then itong board, para mawala na may ano, alikabok, ma-refresh, kailangan siguro dito hugasan talaga natin para malinis talaga ng husto. So this, uh, disassemble ko muna lahat, then ano, uh, kalasin natin yung mga ano at huhugasan natin to. Kaya lang hapon na, baka bukas na. Hugasan natin, then try natin linisan. Tapos pag luminis na, ibig sabihin may audio naman kasi, may audio naman kabilaan, may pas, uh, possible talaga na ayos tong main amp. Kasi nagkaka-audio naman, kaya lang sablay-sablay nga. At saka nagsiswitch yung relay, magpo-focus tayo dito sa ano. Pero lilinisan natin yan para ano, para mawala. At saka itong terminal, bungi-bungi na rin, palitan na natin yan mga boss. Yun lang. Okay mga boss, so balik tayo dito sa ano, ginagawa natin ano. Ba't nakalagay dito fifty K yan, fifty K lahat yan, ano, potentiometer. Yung ano, iba yung design niya, gilid-gilid, tapos gitna, gitna, ayan, gitna. Ah, iba yung design niya. So tinitingnan ko yung diagram ng ano, ng dito. Ito kasi medyo mahirap na hanapan ngayon, gawa ng alanganin yung size niya mga boss. Marami tayong mabibili nga, medyo malaki. Nagtingin ako sa online, kaya lang hindi siya ano eh. Tingnan niyo yung paa niya.
Ah, nasa inches tayo, lipat tayo sa centimeter. So yan yung paa niya. Yan, ten centimeter lang in total yung pinaka ano niya. Tapos maiksi yung ano niya. Yung iksi isada walang problema kasi uh, madali naman lagariin yan. Pero yung distansya kasi ng paa, kailangan natin dalawa ng six pins at saka ilan ba to? Apat na ano? Apat na three pins. Ito naman ano, nasa eight centimeter yung pinakabuka niya. Tsaka maiksi. So try ko maghanap nito sa Raon kung wala sa online. Ah, uh, mga potentiometer niya, may napalitan na dito, itong dalawa lang ata. Pero yung iba, yung iba mga wala na, kinalawang na. Ayan o. Kinalawang na yung iba. Papalitan natin lahat din kasama yung relay. Huhugasan din natin tong kaha. Yan kasi sobrang dumi na. Tinanggal ko na yung transformer nito nakaraan. Ay, yung ano pala, tatanggalin din yung ano. Uh, relay. Ayan. Then, paano nga ba? Yung ano nito, yung trans, ah, yung relay tatanggalin natin. Itutuloy natin to. Dito lang tayo mahirapan. Ano kasi to, yung dito sa baba. So nakalagay dito sa music, uh, loudness, ito yung switch sa loudness. Try ko din maghanap niyan. Pero mukhang okay pa naman. Check ko na lang yan. Yung treble at saka bass, ayos. Tapos ito naman ang tone naman ng mic, yung treble, bass, repeat at saka delay. Tapos ito mga volume volume na to. Kaya siguro sabi ng may-ari, nagloloko yung ano, tunog yung kabila, hindi ano, kasi andito yung ano, andito po yung potentiometer ng ano, ah, ito. Ito yung sa tone control. Kung wala, maobliga tayo niyan, pero napakahirap niyan gawa ng parang kasi micro talaga siya. Hugasan ko muna din ano, ah, bilad natin habang maganda ang panahon, no? Ayan mga boss, yung ano natin, ah, hinugasan na board, ah, binibilad ko at pinapantayan. Tingnan nga natin kung pwede na. Ah, nalinis na natin to. Lagay natin dito. So ito na siya mga boss, malinis na siya. Pero mukhang ano, hindi ko gaano nalinisan ah. Ayan, may nakalusot pa. Punasan ko na lang yan, yan. Lusot pa dyan. So far wala naman ata naging problema dito sa main board kasi uh, wala, halos wala naman ako nakita ditong kinalawang na pyesa. Ano na lang, uh, ibabalik na lang natin yung relay. Ayan, lilinisan natin. Kaya lang itong ano, nakalimutan ko, tingnan nyo, sobrang dumi. Ay, uh, sa bagay, sa ano lang naman to. Pag ano, papalitan naman natin to ng ano na lang eh, ng lagayan lang dyan. Baka mag-loose na rin to, para sigurado. Ay, flat pala to. Maghahanap ako ng ano. Pero try ko munang linisan. Tsaka ano, baka umobra pa. Din dito naman, So far wala namang gaanong kinalawang na, hindi, parang wala talaga eh. Malikabok lang talaga to. Itong kalawang na to, ano pa to eh, uh, pwede pa to. Hindi naman nakalawang talaga yun. Tingnan na lang natin yung board sa ilalim. Halos wala naman siyang signs of repair pa. Bukod sa ito, yan. Titingnan natin tong capacitor na to. Kasi kinalawang na siya, yan. Baka corroded na yan sa ilalim kasi yung kapares niya mukhang okay naman. Pero pag nagpalit tayo niyan, pares pa rin yan para sigurado. Tsaka ito, dito yan. Yan yung part na yan kasi may corrosion eh. Ayan o. Yan. Corrosion siya. So yan yung mga i-check natin dito ngayon. Tsaka yung mga hinang, baka ano, uh, lagi ko naman tong sinasabi, pag naghugas kayo ng board, double check nyo yung mga hinang, baka pag nagalaw ng brush nyo, naglos na yung pinaka ano, tapos pagbalik nyo hindi na gumana dahil may naglos. Kaya i-double check natin yung mga hininangan. Tapos ito, parang may ano dito, kikiskisan natin yan, lilinisan. Yun lang. Tapos babalik ko yung relay. Yung ano siguro, papalitan ko na rin tong speaker terminal ng bago para sure tayo. Then check natin yung ano, check natin yung sa harapan naman. Kunin muna natin. Yan. Tingnan natin kung ano nangyari dito. Malinis na, makintab na yung board oh. Yan. Dito naman, wala na kasi mga potentiometer lang yung ano, at saka ano, yung ano, nalinis na din natin yan. Thinner na lang yan, malilinis na yan yung kumapit sa sa flux o sa paste na ano. Then dito sa pinaka ano niya, uh, may mga ano ba, may mga hindi gaanong inabot ng brush na dumi. Linisan na lang natin yan. Tapos ito, ayan. May mga may kalawang na din talaga, papalitan na natin yan. Yan, isa-isahin natin yan pag ano, pagpalit. Yan. Ayan. Isa-isahin natin yan. Yan muna ang gagawin natin dyan, mga one oh four, tsaka ano, ano, yan. Mamaya tatrabahuin natin to mamayang gabi. Ah, isasabay natin ng ano, magla-live tayo mamaya para ano, ipiprepare ko yung mga pyesa tapos ano, mag-live tayo, live repair yan hanggang sa matapos. Yun, para ano, yung kaha andun, ano, may mga hindi pa na ano. Yung kaha andun, andun sa ano, andun sa tawag dito, andun pa sa labas. Pipinturahan pa yun pero unahin lang natin to. Yan. So ayan mga boss, uh, mamaya na lang, mamayang gabi ko yan tayo tirahin. Magla-live repair tayo mamaya ng amplifier.
Ayan mga boss, dumating na yung in-order natin na potentiometer sa Shopee. Para sa ano natin, para sa H D T. Yung ganito ang kailangan natin. Yan. So sana itong potentiometer na to ay katulad ng inaasahan natin. Good luck na lang. Nagsugal ako dito. Ang binayaran ko dito ay wala nakadeclare ata eh. two hundred, two hundred eighty ata. two eighty. Medyo maay kamahalan tong potentiometer na to. Ayan o. Ito yung nabili natin mga boss. Ayan. Bago siya. Ah, tingnan nyo. Ayan. So brand new. Ano bang gagawin natin? Itatabasin na lang natin yung ulo. Ikukumpara natin ngayon kung same. Ayos mga boss, ah, pareho sila. Then ang value niya ay five oh three. Ayan. Okay. So dito naman sa ano, dito naman sa potentiometer na ano, na in order natin. Yung fifty K din naman na three pins lang, ayan. Ayan, sana parehas. Yung ano dito kasi, yung issue ko dito, yung distansya, ayan. So ibig sabihin mga boss, yung ganito, yung model niya o yung code niya ay R one two one. Ayan. Ano nga lang, magkaiba sila ng ano kasi half moon. So tatabasin naman natin yan mga boss. Kakat ko naman to kaya walang problema. Pati yan. So i-prepare ko na muna, maglinis muna ako ng shop para matapos na natin tong kay Kuya, kanino ba to? Kay Kuya Carlito o Carlo? Yan. Para maikabit ko na, para matapos na. Same na same siya. So tatabasin natin. So linisan ko muna yung shop kasi dito ko na lang siguro sa harapan gagawin. Ayan, ang dami kong kalat. Nagawa ko ng baffles, hindi pa natapos. So ang dami ngayong mga ano, ang dami ko ngayon nagkasabay-sabay na gagawin. Gawa na nagbabawasan ng pending. Okay, para yung una kong nakapila, una din natin ma-upload. Saglit lang mga boss. Ayan mga boss, naikabit na natin. May mga hiwa-hiwa na rin yan. Pinutol na natin para ano, kasi sobrang liit pala ng butas nito. So nilagay ko na lahat sa gitna, nilagyan ko na lang ng masking tape kasi mas pronto sa sira. At medyo mahirap hanapan ng pyesa. So assemble muna natin, uh, try natin kung uobra na yung ginawa natin.
So nagpalit ako dito ng mga pyesa sa ano, sa digital echo I C. Ito, ayan, papalit tayo mga actual dyan, yung mga ano yan, chinik natin, mga capacitor. Wala talaga. Isa mismo, ito yung pinaka-output ng digital echo I C. Nag-audio trace tayo dyan, wala talagang ano eh. Wala talagang lumalabas. Ito, kung titingnan nyo, maglalagay tayo ng ano, saglit lang. Sa makatuwid, mukhang hindi ito mayayari yung ano nito, microphone. Ah, parang ganito nga ang kapalaran nito, ano na to. So, nag-audio trace tayo, wala tong speaker. Ano ba, ba't malabo tong ano natin yan? Dito sa pinaka-input niya meron, sa, oh, sa pinaka-output dito. Hello. Hey. Hello, sound check. Hello, hello. Wala. So dito dapat may echo to, yung ano, inject natin yung pinaka-output ng digital echo I C. Hello, hello. Wala talaga mga boss. Wala siyang output, you know. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Wala talaga, wala. Yan. Wala talaga siya mga boss. Hello, hello. Yan, ito. Hello. Wala talaga siya. Ibig sabihin, kahit dito sa pinaka-echo, hello, hello, hello. Wala ka na ma-inject dyan. Pero sa full dyan kasi magsasalubong yan dun sa mic at saka sa echo. Hanggang dito lang sa may main volume ng echo meron, ah, ng volume. Hello, hello. Yun, sa mic volume to sa main. Meron siya. So sira talaga tong I C. At sabi naman ng customer, kung hindi talaga magawa ng paraan, hayaan na lang. Kaya ah, hindi na tayo bibili ng pyesa na to. Then hayaan na lang natin yan. Kasi yun naman ang sabi. Itatry lang i-repair kung papalitan talaga kahit hindi na daw. Hayaan na lang. So mga boss, tatapusin na natin dito yung vlog natin. Magpa-final testing lang tayo pag natapos na. Antayin ko lang yung response ng customer. So ayun mga boss, naga, natakpan na natin at inaantay na lang natin tubusin to. So antay ko na lang yung customer. Yung sa mic talaga hindi na natin nagawa ng paraan. Walang, may mic siya pero walang echo. Pero okay na daw yun sabi ng customer. Hanggang dito na lang mga boss. God bless po sa ating lahat at see you sa next vlog ko.